Hi everyone, this is Rey Mangyan Vlog. Nagpapasalamat lang po ako dito sa video na ito dahil sinuportahan niyo po ang ating YouTube channel simula nung nag-open tayo ng ating YouTube channel noong buwan ng March ay hindi niyo ako iniwan, pinanood niyo ang ating mga short videos. Actually, may konti rin tayong mga long videos na in-upload, pero doon sa short videos ay talagang tumataginting na thirty-eight K yung pinakamataas natin na views doon. Siyempre, laking pasalamat rin natin sa mga subscribers natin. Bagaman konti lang tayo, ay sana makahikayat pa tayo ng maraming subscribers para palakasin pa lalo ang ating motivation at syempre pagpatuloy natin ang gawain lalo na sa pagtatanim natin at ipakilala natin na may halaga ang pagtatanim sa buhay ng tao at hindi pwede natin iwan, dapat nating ipagmalaki. Hi everyone, this is Rey Mangyan Vlog. Nagpapasalamat lang po ako dito sa video na ito dahil sinuportahan niyo po ang ating YouTube channel simula nung nag-open tayo ng ating YouTube channel noong buwan ng March ay hindi niyo ako iniwan, pinanood niyo ang ating mga short videos. Actually, may konti rin tayong mga long videos na in-upload, pero doon sa short videos ay talagang tumataginting na thirty-eight K yung pinakamataas natin na views doon. Siyempre, laking pasalamat rin natin sa mga subscribers natin. Bagaman konti lang tayo, ay sana makahikayat pa tayo ng maraming subscribers para palakasin pa lalo ang ating motivation at syempre pagpatuloy natin ang gawain lalo na sa pagtatanim natin at ipakilala natin na may halaga ang pagtatanim sa buhay ng tao at hindi pwede natin iwan, dapat nating ipagmalaki.